Noong unang panahon, sa isla ng Negros sa Visayas ay may isang kaharian na payapa at sagana. Ang hari ng kahariang ito ay si Haring Laon, isang pinunong marunong at may busilak na kalooban. Minamahal siya ng kanyang mga nasasakupan dahil makatarungan siya at laging inuuna ang kapakanan ng bayan. Araw-araw, maririnig ang tawanan at kantahan ng mga magsasaka sa mga bukirin. Ngunit isang araw, nagbago ang lahat. Umulan ng malakas sa buong kaharian. Napakalakas ng ulan. "Haring Laon, anong gagawin natin? Nalulubog na ang ating mga pananim." Lumabas si Haring Laon sa kanyang palasyo, hawak ang kanyang gintong birang. Tiningnan niya ang mga bukiring lubog sa tubig at ang mga taong nagtatakbuhan. "Mga anak ko," wika ng hari, "ang ani ay maaari nating palitan, ngunit ang buhay ninyo ay hindi. Kailangang mailigtas ko kayo." "Ngunit paano, mahal na hari?" tanong ng isa sa kanyang mga kawal. "Wala tayong matatakbuhan. Lahat ay binabaha." "Magbunton kayo ng lupa. Gawing mataas na bundok upang tayo'y may matirhan," utos ng hari. "Ngunit mahal na hari," tugon ng mga manggagawa, "wala po kaming kasangkapan."